Araw nga pala ng day off ngayon kaya naisipan ko munang magpapawis at magpalit ng langis ni Namnam. Maabig a ulo, kumu yung halban, kaw kababali. Ngayong araw ay day off ko na naman pala at naisipan ko munang pumunta dito sa may basketball court para magpapawis. Mabuti rin kasi sa katawan yung pinapawisan tayo at na-exercise para lagi tayong malayo sa mga sakit. Lalo na sa mga kagaya kong OFW kasi pag nagkasakit tayo dito sa ibang bansa ay wala namang mag-aalaga at mag-aasikaso sa atin. Bukod sa family time at baby time, kaw kababali, mas mainam na sa ganitong libangan natin gamitin yung mga libreng oras natin kesa sa pagsusugal, pag-iinom o di kaya pambababae, kaw kababali. Bukod sa mae-exercise ka na, ay makakakilala ka pa ng mga bagong kaibigan sa ganitong larangan ng libangan, kaw kababali. At shoutout nga pala sa mga sumasali ng liga dito sa Taiwan, baka naman pwede nyo akong isali sa team nyo. Pwedeng pwede nyo akong tagabuhat ng tubig at tagapal basta libre yung uniform. At wag nyo nga palang isipin na nagpapahumble lang ako kasi nakikita nyo naman sa mga tira ko. Pag may pumasok man dyan, eh, tsamba lang kasi malakas din akong tsumamba kahit minsan. Matagal-tagal na rin kasi mula nung huli akong maglaro ng basketball at sa pagra-rides at pagba-vlog ko na lang ginagamit yung mga libreng oras ko, lalo na yung day off ko. At dahil nga nakabalik na dito sa bansang Taiwan si Bebe Love, eh, siyempre kailangan din natin ng baby time. Hindi nga muna pala ako nagra-ride papunta kila Bebe Love kasi nag-aalangan ako dahil medyo may lamat na yung belt natin at luma na rin yung panggilid kaya nag-aalangan ako baka masiraan tayo sa daan. Pagtapos ko nga pala magpapawis, eh, umuwi na rin ako kasi magpapalit pa tayo ng langis ng motor nating si Namnam. Ito nga pala yung langis na ginagamit ko kay Namnam. Motul, baka naman. At hinahanap ko na nga dyan yung tools na gagamitin ko pangbaklas ng tornilyo doon sa may labasan ng langis. At medyo nahihirapan nga ako sa pagbaklas ng tornilyo dyan, kaw kababali, kasi maliit lang yung tools na ginagamit ko. Hindi pa kasi ako makabili ng mas magagandang tools na gagamitin kasi meron akong mga bagay na mas dapat unahin. Nung mabaklas ko nga yung tornilyo, eh, kaagad ko nang sinahod yung tabo na binili ko lang sa Yellow Store, kaw kababali. At habang inaantay ko nga na maubos yung langis na tumutulo, nilinis ko na muna yung tornilyo para pag sinuli ko ay malinis na. Pagkatapos ko nga palang patuluin yung langis, eh, nilinis ko naman yung embudo na gagamitin ko sa pagsasalin, kaw kababali. At pagtapos ko nga din palang linisin yung embudo na gagamitin ko, eh, nagsalin na rin ako ng bagong langis para naman maganda na ulit yung takbo ng motor nating si Namnam. At hindi ko nga pala inuubos yung isang buong yan, nagtitira ako ng konti kasi para daw hindi parang lunod yung tunog ng makina natin. Every 1,000 kilometer o mahigit, eh, nagpapalit na ako ng langis para hindi maging sirain sa motor nating si Namnam. Mas malaki kasi yung gagastusin natin kapag ka lagi tayong masisiraan. Pagtapos ko nga pala magpalit ng langis, eh, lagi kong nire-reset para alam ko kung kailangan ko na magpalit ng langis ulit. Pagtapos ko nga palang gawin yung mga dapat kong gawin, eh, nagpunta na ako dito sa park para mag-edit. Yun lang, lakwa salamat.